Ayun mga kabots, magandang magandang araw po sa inyo dyan mga kabots. Yun, panibagong vlog na naman po ulit tayo mga kabots. Yan, ito po natin babagin ngayon mga kabots yung aking wifi. Sira po siya. Hindi po nagana. Yan, pakita ko po sa inyo kung anong itsura ng wifi ko. Tapos, punta po natin yung pinakalinya ng wifi ko doon kasi malayo po yun eh. Doon pa po sa kabila, dito mga kabots. Pupunta po tayo dyan. Palabas, para makita natin yung linya ng aking wifi. Kaya mga kabots, tingnan po natin yung itsura ng wifi ko ngayon. Ayun mga kabots, ito po yung aking wifi. Yan. Ay, makikita po nyo, may pula. Yan. Ibig sabihin pala ng ganyan, pag may pula, walang signal. Kaya punta po natin yung, ano, yung linya. Yan natin, tapos paano ko po siya ulit. Tatawagan ko ulit sa anak ko. Para maayos na po yung aking wifi. Kasi ilang araw na po itong ganito eh. Oh. Yan, let's go.
Oh.
Hindi tayo sa labas. Ito mga kabotos, ito po yung linya ng wifi ko. Yan o. Simula dyan. Yan, hanggang doon. Diretso po yan. Yan, tingnan natin, walang sira niya. Yan, mahal. Medyo may kalayuan ito. Paikot hanggang sa labas. Yun, ito po yan, yan, yan. Tapos iikot tayo dito. Yun. Yan, sa padulo. Kaya mahaba-haba ho ito.
Amo, labas mo muna mga basura namin.
Ayan po yung linya, oh. Yan. Hanggang palabas.
Labas mo muna mga basura. Ha? Labas mo muna mga basura. Mangunguha daw ng basura.
<clears throat> Yun, nandito tayo mga kabotos. Ayan po, pinakalinya, pero didiretso pa po tayo doon. Oh.
Ulit na lang ayan.
Yan.
Lagi na naman tapon yan.
Yun, mga kabotos, ito po yun. Oh. Yan, ayan ang pinakalinya. Yan. Pero doon pa rin ho yun. Diretso pa ho tayo. Haba. Haba ng linya ng aking wifi. Kaya kalooban pa.
Yan, malapit tayo mga kabutots. Ayan, oh. Sira pa wifi ko eh. Sira pa. Ito si Buddy Tubal mga kabutots.
Magandang umaga sa inyo lahat yan.
Kailan pa?
Yung ano, mas yung pang-apat na araw na to. Di ba sinasabi na yung 71, 171? No?
71.
Eh, di mo makontak eh.
Ay, ano na, salian ngayon. Kaya, doon daw nag-office naman magawa salian.
Ha?
Eh, kailan ba matatapos yun?
Ha? Yan, ito mga kabutots ha. Aba na yun. Yung mga wire dito na putol, wala na. Ang dami dito, dito sa lugar to, ang dami. Yan, ang dami dito. Nawala na yung ano ko. Yung linya ng wifi ko. Sa ba yun? Wala na. At kasi putol, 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 putol talaga yung nakaraang araw eh. Yan. <coughs> Baha dito, oh. Hindi makadaan. <coughs> Ito po siya, ito. Ito yung mga wire, oh. Yan, oh, yun na po siya. Ito, yun, ito po yung mga wire, mga kapatots. Yan, nakita po niya yan, mga wire. Ah, ito, oh. Yan, naputol. Yun po, yun po, yun. Yung pala, tinabi lang pala nila, tinabi. Sinakahambale eh. Kaya tinabi nila yung wire. Dalawa po ito, oh. Dalawa pala titira. Itong isa, sa kapitbahay namin kay IB. Yung isa sa akin. Tapos nakikita po niya yun, oh. Mga nakalambitin. Hindi maintindihan kung paano nasira ito. Sabi, binabaksakan doon ng puno. Eh, wala namang bumagsak na puno dito. Hindi maintindihan kung ano nangyari dito sa wifi ko. Yan, ito po. Yun. Yan, ayan mga nakaambalang, ano, nakabagsak na wifi. Yan, akin po yan. Yan, dalawa. Dati dito, siguro ilan to eh, oh. Nawala na yung iba. Ba't ito akin to? Alam ko akin to. Kasi kung hindi akin to, nagana yung wifi namin. Kasi ang bababa, ewan ko, parang siguro nasabitan ito ng sasakyan eh. Kaya naputo. Kasi sa bababa ba naman ito, oh. Bababa. Ramdam ko nasabitan to ng sasakyan. Kaya naputol. Ah, halos dito mga kabats, tingnan po ninyo. Yung linya ng wifi, dito nakalagay sa bakod, kabilang bakod. Oh. Kaya siguro naputol. Ito pa isa, oh, nakabitil sa puno. Hmm? Abo, nabitil lang. Pero baksak na. Ay, ano pala ito? Hindi linya ng ano to, hindi linya ng wifi ito. Linya ng kuryente. Eh. Ito nakakatakot. Ano doon sa baba, oh. Magulo itong linya ito, mga kapatots.
Dito, hanggang dito pa yung mga kabotots, kaya malayo. Yun. Nandito yung pinaka main. Kala yung pinagputulan nandun, di may ko alin dito ngayon. Yung akin. Ang layo ng ano mga kabotots, malayo talaga. Ngayon, napatawagan ko ulit sa anak ko kung sino pwedeng gumawa nito. Sabi naman yung kapitbahay namin, nasa lubong ko, marami rin may mga nasira dito sa liyan. Kaya doon sila gagawa. Ewan ko lang kung kailan ito gagawin. Eh, ito po yan, ayan mga kapatots. Yan, ayan, ang linya ng ano, ng wifi. Tingnan natin. Ayun, ayun ba, nasa taas. Ayun na pala kami, kalsada na ho ito eh. Oh. Ayan pala kami, yan. Andyan na. Halos lahat, halos talaga lahat ay nandito. Yan. Nandito lahat. Yun, oh. Doon lahat nakakapit. Tapos sama-sama na dito. Yung iba sama-sama na dito. Oh. Yan, oh. Yan, sama-sama din. Dikit-dikit na. Tsaka pera pa ito. Yan, pera pa ito. Ito naman, nakasabit ito sa puno. Ito, nakatali lang. Basta rumupok ang puno, putol, baksak din yan. Pangit na pagkakayari pa dito sa wifi. Iba pa, ibig sabihin, no, tiradang bahala na. Kaya malimit masira. Kasi pag naputol yung puno, baksak yan. Tulad ng akin, ibig sabihin hindi nabaksak ang puno yan. Ayan ay nadaanan ng sasakyan siguro. Kaya naputol. Oh my goodness. No, balik po tayo mga kapatots. Yan oh. Ito hindi ko maisip. Nasaan ang linya nito? Putol na. Kasi ito talaga yan. Ito yun oh. No, ito talaga. Ay nakasampay yan dito. Ayun. Ito yung kaputulan mga kapatots oh. Yan. Yan ah. Kita po yung mga bayan. Ayan, tsaka ito. Ayan ah. Yan, dalawang yan. Putol oh. Yun ang akin. Naputol na. Pinutol na nila kasi nakaambala dito. Ito sa, nakaambala sila dito kaya pinutol na nila. Kaya tinapon na doon. Kaya ang karuktong ito. Ayan putol na yan. Ayan putol na yan. Oh my goodness. Ayun pa oh. Ayan, ito pa yung putol oh. Yan. Ayan. Baka ito siguro yung sa amin dalawa ni Ivy. Kasi magkapit-bahay kami yun eh. Sabay ginawa yung wifi namin eh.
Mamaya, patawagan ko ulit. Alamin namin kung ano. Ang problema ay, sabi ng anak ko, natawagan sila kahapon. Ang problema, may bayad daw. Tinatanong ko sa anak ko kung magkano ang bayad sa pakabit uli niyan. Pag mahal, nako, bahala na. Pero kabago-bago, sira agad. Kasi sa ala ang pagkakakabit nila ng wifi, yung linya ng wifi, hindi mataas. Kaya yun, nasabitan. At yung nakikita nyo mga boss, wala naman punong magbabaksakan dito eh. Sabi nila, binabaksakan ng puno. Wala naman ako makita puno dito mong bumaksak. Ito pa rin siya. Sa ramdam ko, nasabitan niya ito ng sakyan. Yan mga boss, uwi na tayo. Ayun mga boss, ayun, nandito tayo sa bahay mga boss, ayun, titingnan natin kung maayos po ito ngayong ano ko, wifi ko, yung linya na wifi. Pa-check ulit kay Kari sa anak ko. Alamin namin kung kailan maayos. Yan. Putol talaga yung linya niya. Ayun naman po siguro, hindi pa pwedeng ano, hindi pwedeng bakungan, di ba? Akala talaga buo. Kaya alamin po natin yon. Abangan na lang po ninyo <laughs> kung kailan maayos yung wifi ko. Yan mga boss, hanggang dito lang po. Bye-bye!
Yeah.